Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang, ang role ni Rudy Gay sa Warriors, at ang balitang Kevin Durant binalaan na ang mga team sa West. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots.
Una nga natin pag-usapan ang balita ngayon patungkol sa superstar na si Kevin Durant. Mainit nga na pinag-uusapan ngayon sa social media na jackpot nga daw ang Suns sa nangyaring trade. Bukod pa dyan, marami rin nga po silang nakuhang mga role players at star player nang naganap ang free agency. Ayun nga sa pinakabagong balita ngayon mga kabowlers, nagpahayag na nga po si Kevin Durant. Ayon nga dito, ayos na nga daw sa ngayon ang kanilang lineup. Excited na nga daw siya na makagawa ng panibagong history sa NBA, dahil naniniwala nga daw ito na malaki ang maitutulong ng bawat isa sa kanila upang mag-champion next season. Kung susumadahin nga po natin, ang lineup ngayon ng Suns ay medyo maganda. Ito ay dahil sa marami nga silang nakuhang big man na maaring makatulong at magpalakas sa kanilang front court. Samahan mo pa ng tatlong superstar na binubuo ni Kevin Durant, Devin Booker, at Bradley Beal ay di hamak na mas lumakas talaga ang kanilang opensa. Kaya naman isa na rin nga po ito sa mga kabang-abang ng team sa NBA next season. Dumako naman tayo sa balita patungkol sa mga maaring maitulong ni Rudy Gay sa Warriors. Matapos nga po ang balita kaninang umaga na kinuha na ng Warriors itong forward na si Rudy Gay, ay marami na naman nga ang mga fans ang natuwa, at mayroon rin namang mga di sanggayon sa balitang ito. Matatandaan nga natin mga kabowlers na nagpahayag ang front office ng Warriors na pupunuin nila ang kanilang natitirang slot ng big man, o di kaya'y forward. Kaya naman sa ngayon, binigay na nga ng Warriors ang isang slot sa Warriors sa role player na si Rudy Gay. Ngunit ano nga ba ang mga maitutulong ni Rudy Gay sa Warriors? Well, alam naman nga po natin na isa na nga ito ngayon sa mga magiging bench player ng Warriors. Magsisilbi nga itong kapalitan mga kabowlers nitong si Andrew Wiggins at Draymond Green. Bukod pa dyan, malaki rin nga po ang maitutulong nito sa offensive at defensive rebound. Bukod pa dyan mga kabowlers, malakas rin nga po ito dumpensa sa kanyang kalaban, kaya naman masasabi natin na magiging malakas nga ang impact nito sa kupunan ng Golden State Warriors. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.